So, nung nasa loob kami, binisita namin ang papa niya, um, binilin niya talaga. Binilin niya talaga, uulitin ulit ito ni Veronica, binilin niya, suportahan niyo ang Duterte. Kung hindi, kalimutan niyo na lang daw siya. Yung lahat ng mga sumusuporta, miski sa bahay namin, sa Davao, sa ibang bansa, nakikita ko lahat ng suporta ninyo. Maraming salamat. Alam niyo ba sa doon sa Netherlands, iba't iba ang tao na pumupunta. Galing sa iba't ibang panig ng bansa. Meron pang taga-Pilipinas na pumunta na nakausap ko. Sabi ko, taga Quezon City sila. Dahil alam mo bakit? Natatakot na rin sila sa kanilang seguridad. Kung noong una, di ba, mahal ni Pangulong Presidente ang bawat Pilipino, gusto niya maging masaya, safe, ligtas, nakakauwi ng bahay. Walang nang, mang, nangyayaring masama.